Bakit? Ha?
Malugi.
Malugi ka mo sila magbenta. Bumili. Sobrang barat nila. Yan ang sama na loob ko sa kanila. Side lang nila pinakinggan mo. Yung side ko hindi mo pinakinggan.
Alam mo kung paano ba?
Ano, paano?
Pilipino.
Coach, huwag mo sila kampihan. So, binenta ko pala yung motor kong isa. Sila yung nakabili. Boss, ano pangalan ng channel mo, boss?
Eco Moto Trading.
Eco Moto Trading?
Yes po.
Magkano pa shoutout, Sing?
Shoutout ko na, libre. Sa akin. Kita mo, sasabi ko sa'yo, talaga ano yan.
Magkano pa shoutout, Sing? Kasi babayaran ko yung shoutout mo sa kanila.
Kapal naman kasi ka.
Bago na ako ngayon, tawagin niyo ako the new me. <laughs> Si Mentos, pre, maniwala kayo sa hindi. Fourth owner na yan. <laughs> Tsaka yung six R na yan, boss, bayad na kayo, di ba? Labas na natumba yan. Tsaka nag-overeat na, boss. <laughs> Sila na lang kaya unahin natin biktima. Kaso pa paano? Change of plan. Muna. Ayun. Ayun. Ayun.
Asan yung cellphone ko? Cellphone?
Huwag kayo papalata.
Wala ka ng bawi.
Good deal, good deal ah.
Dami pa naman eh.
Hindi ako pumayag ng six fifty.
Okay na to kayo.
Ano, coach? Balita?
Ano ano natin? Ang dami namin. Ano tayo basketball dyan?
Hayok na hayok sa laro. <laughs>
Hindi, gusto ko kasing ano eh. Magtanggal ng carbs eh.
Cardio talaga, Doy.
Sa good talaga. Pre, nagtimbang ako, pre. Walang iya yung kain ko.
Ba baba ka na naman.
Hindi! Ang payat ko! Eh, yung muscle ko, hindi ko sure kasi medyo malaki siya tingnan. <coughs> Oh.
Tawag ka.
Oh. Bo? Ay, pambabayad ko rin tax eh. Magkano ba sa'yo?
Ano tayo bukas eh? Bukas?
Nakita niyo yung aso na nahuli?
Saan?
Nakita mo yung aso na nahuli kanina?
Ahas?
Oh, puta.
Saan?
Laki. Sa likod.
Kayo ng bahay.
Sino nakakita doon? Kay na Mark?
Kayo ng bahay.
Doon sa may court.
Ay, gago.
Hindi, dalawang tangka lang ata.
Ah, dalawang lang. Pero kahit na, eh, may mga bata naglalaro dyan, mga...
Nahuli.
Huli.
Baka may ahas pa nakakalat dito. Ako dito, meron oh.
Buti nga, hindi nakatuklaw dun eh. Mga bata dun nag...
Bruh.
Tangina mo! Dapat yun pala yung binato ko, hindi ko napansin.
Ay!
Bobo.
Kaya lumapit na lang. Lumapit ako. Tapos ang bagal, kanina mabilis yan eh.
Hindi ako, observant ako, nakita ko na yung camera eh.
Ang bagal lang.
Eh, kahit mabilis takbo dyan, di ako magugulat. Alam ko na yung setup mo. Basang-basa ka na, may camera.
Oo nga, oo nga. Eh, siya, alam niya ba?
Ulitin mo na lang doon, ulitin mo na lang para hindi maano sila.
Okay, okay, oh.
Ulitin natin, ulitin.
Sige, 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 oh.
Ah, sige, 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 ay, ay, ay. Ulit, ulit, ulit.
Oh, ano na.
Dali, ahas, pre.
Oh, oh, saan na?
Dali. Make me sweet. Ano nang gagawin natin, pre? Wala, nag-meeting lang kami. Kain ka, tas meeting tayo, Lee. Pagpasok niyo.
Kita dito. Kita dito.
Kunwari, pinutusan.
Sa isa mga camera.
Dito kayo. Set up mo nga, so. Dito banda. Okay. Nakita niyo yung ahas kanina?
John, kumakalis-lis.
Oh yeah, yun, kanina.
May nakita ng ahas niya kanina eh. Diyan sa atin. Sila Jonas. Laki! Alam mo, nakakatakot. Dalawa daw yun, hindi nila nahuli yung isa. Yung isa.
Kaya natatakot kaya matulog kaninang hapon ni Nelson eh.
Wala ba tayong picture? Wala kayong picture ng ahas.
Wala, mabilis siya eh. Mabilis gumalaw eh.
Laki rin. Puting ahas. Puti ba yun?
Putang ina python.
Python ba yun? Puti?
May kulay ba puti na python?
Tota. <laughs> Ano yung maingay?
May ahas puta. Naipit sa kable.
Nakakainis naman!
Ina, mali.
Nakakainis naman!
Mali yung kabit.
Atake dapat yan. <laughs> Dapat yan eh.
Mali yung kabit, naumpog.
Nakakainis naman. Prank unsuccessfully.
Grabe yung takot ko doon.
Pero takot na takot ka ba sa ahas? Takot na takot ka ba sa ahas?
Grabe, takot ko sa ahas.
Tangina, grabe yun.
Kaya?
Hindi, ganito gawin nyo. May C R doon sa ano nyo, di ba?
Sa taas?
Mag-zoom ka doon.
Tapos, doon mo galing yung aso. Kaya pag muna doon lang muna doon sa gilid doon, lakad siya doon sa may dulo doon. Tapos gagapang pupunta rin sa kanila.
Huwag kang mapa, huwag mo pakita. Wow! Hanggang alas diyes lang yan ah. Ang sinisigaw.
Gilid doon.
Sige, lagay mo doon.
Tapos ano si Genggeng magkocontrol. Shhh, ganun-ganun yung aso.
Hello?
Buti winide ko.
Dito mga dito. Tingnan mo yung mukha. Tingnan mo yung mukha.
Gang.
Winide ko, gago ka.
Ang galing, ang galing. Nadali rin natin si Wiwis, guys.
Nilagay ko sa gitna, bumangga sa pader.
Ayaw kasi tumigil lang kanta, pre. Natutulog na kami. Ano ginagawa nyo?
Malaki ako! Kinabahan ako!
Kanta kayo ng kanta. Pre!
Bakit?
Kailangan tulong mo, pre.
Saan?
Sa kapatid mo eh.
Bakit?
Paano ko ba siya pagtitripan?
Paano siya magtitripan? Gago, high alert pa naman yan.
Yun nga gusto ko yung mga high alert eh.
High alert yan, pre. Tayo na, kaya <laughs> iniisip nga niya kung paano kanya mag, kung paano mo siya pagtitripan eh. Kung iniisip mo kung paano mo siya pagtitripan, iniisip niya na rin.
So parang kinakampihan mo siya.
Hindi ko siya kinakampihan, tol.
Paano siya pagtitripan?
Kasi kailangan mo rin tulong ko, tol. Pa-prank mo ba?
Gusto ko yung maiiyak siya.